Daan-daang mga kabataan mula sa iba't ibang misyon at conference sa Northern Luzon ang nagtipon sa N E U S T Gabaldon, Nueva Ecija para sa The Power of One Camp, Youth Harvest twenty twenty-five na may temang Love, Care, and Serve. Dito naranasan ng mga kabataan ang saya ng paglilingkod at pagkakaisa. Pinakatampok dito ang isang daan at walong kabataan na nagpasyang tanggapin si Jesus sa pamamagitan ng bautismo. Si Hannah Talania para sa Balitang May Pag-asa.
Sa temang Love, Care and Serve, nagtipon ang daan-daang kabataan mula sa iba't ibang mission and conference sa teritoryo ng Northern Luzon Philippine Union Mission sa isinagawang The Power of One Camp Youth Harvest twenty twenty-five sa N E U S T, Gabaldon, Nueva Ecija.
Ito pong Power of One is unexpected po sa akin na makaka-attend ako kasi this past days po is sobrang stressing nga po sa school and supposedly dapat ngayon po is pahinga ko na lang this week kasi nga po wellness and break. But then mas pinili ko po na pumunta dito sa The Power of One kasi kay God po is my rest naman. So nakabuo kami ng friendship dito mula opening and then yung pag-akyat-akyat po sa taas, pagbaba po is naging part na din ng uh, para exercise na po.
Layunin ng camp na ito na palakasin ang mga kabataan sa leadership, teamwork at pananampalataya sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng obstacle course, trust walk, camp cookery at iba pa.
Sobrang saya naman po kasi lahat po ng games um, at team building, lahat kami nagtutulungan para um, mabilis kaming matapos. At kahit na sobrang layo po, sobrang worth it kasi nakakamit po kami ng new friends. And sobrang worth it po ng memories na nagagawa namin. And also sa mga obstacle course, nakakakuha ka din po ng mga reflections.
Araw-araw ding ginanap ang mga devotional sessions na nagbigay inspirasyon sa mga kabataan na magmahal, magmalasakit at maglingkod tulad ng ginawa ni Jesus. Kasama ang mga kabataang Adventista at kanilang mga kaibigan, sila ay nagkaroon ng pagkakataon upang sama-samang mag-aral ng salita ng Diyos.
Sa pamamagitan ng paglilingkod na kanilang sinagawa, mararamdaman nila kung gaano ang kanilang misyon na nakatulong sa gawain ng Panginoon at naging dahilan para marami ang tumanggap sa ating Panginoong Yesus.
Isa sa mga hindi malilimutan at pinakamasayang bahagi ng programa, isang daan at walong katao ang nagpasyang tanggapin si Jesus bilang sentro ng kanilang buhay sa pamamagitan ng bautismo.
Gusto ko nang umuwi sa pamamagitan ng bautismo.
Sa pamamagitan ng bautismo, ako ay magbabago at uuwi. Mga kapatid, huwag kayong matatakot at huwag kayong mahihiya, sapagkat ngayon ang araw na tinatawag ka ng Panginoon.
Isa na po ako dating ah, Adventist na ah, parang naliko ng landas and then now nagbabalik. So may experience po kasi ako na one time natuto akong ah, uminom ng alak, na kahit anong bisyo na subukan. And sumali po ako dito sa P one para ma-share ko sa aking kapwa campers kung ano yung aking nar- naranasan para magsilbing motivation sa kanila upang baguhin o itama ang kanilang pamumuhay.
Ang youth camp na ito ay nagpapaalala, the power of one life surrendered to God can make a lasting difference. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako si Hannah Talania para sa Hope Today, H C N P News.